Inilabas na ang resulta ng autopsy sa V M X star na si Gina Lima. Nauna itong napabalitang nasawi sa pambubugbog ng dating nobyong modelo. Mariin namang pinabulaanan ng modelo ang paratang sa kanyang social media post. Nag-ala Romeo and Juliet naman ang insidente. Ito ay matapos matagpuan din ng pulisya ang dating nobyo ni Lima na wala na ring buhay. Para sa iba pang detalye, tutukan natin ang report ni Abante reporter Edwin Balasa.
How are you?
Nakitaan ng pananakit ng dibdib at lalamunan ang model at Viva Max artist na si Gina Lima na naging isa sa sanhi ng pagkasawi nito at hindi sa pambubugbog ayon sa autopsy result na isinagawa ng pulisya. Ito ang sinabi ni Quezon City Police District Spokesperson Police Major Jennifer Ganaban sa isinagawang press briefing sa Campo Crame. Subalit ayon kay Ganaban, sa ngayon ay hinihintay pa nila ang toxicology result ng Q C P D Forensic kung ano ang tunay na dahilan ng pagkasawi ng dalaga. Pawang mga non-fatal din ang mga natagpuang pasa mula sa biktima kaya hindi ito namatay sa bugbog. Base pa sa ulat, may nakuhang ilang tableta at kush sa lamesa kung saan natagpuan ang wala ng ulirat na biktima sa condo unit ng kanyang ex-B F sa La Loma, Quezon City. Samantala, kinumpirma rin ng Q C P D na binawian ng buhay si Ivan Cesar Ronquillo, ang dating boyfriend ni Lima, matapos umanong makita na isa na itong malamig na bangkay. Naisugod pa ito sa ospital kaninang umaga, ngunit idineklara ng dead on arrival ayon sa pulisya. Magugunitang nagpost pa sa kanyang F B account si Ronquillo at inilabas ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ni Lima. Inihayag nito na magsasama rin sila sa kabilang buhay. Ako si Edwin Balasa, Abante.